Paano mag-submit ng interest? Ituturo ko po sa inyo kung paano step by step. So by the way, mag voice over po muna tayo ngayon kasi po medyo maingay po dito sa amin kasi umuulan. Okay, proceed na po tayo. So step one, punta po tayo sa ating profile dito sa What's on Your Mind. Pindutin ang profile at dito may makikita po natin ang tatlong tuldok. Scroll up mo lang at pindutin ang copy link. Then balik tayo sa ating dashboard at pindutin ang dashboard at hanapin itong monetization. So pindutin lang po natin itong see all at pindutin itong ads on reel or kahit saan dito sa tatlo. Then dito sa baba, pindutin ang learn more. So dito pindutin ang I'm interested. Dito, mag-fill up na po tayo. So una, ilalagay po natin ang ating email address. Pangalawa, ilalagay po natin ang ating link ng ating Facebook account or page. Pangatlo, kapag meron ka pang ibang Facebook account o page, ilalagay din natin ang ating link. Then pagkatapos, pindutin ang let's do this. So okay na po yan. Tandaan, kapag ma-review ni Meta ang iyong mga account, posibleng ma-invite tayo. Basta original ang mga uploads mo at walang violation.